Ang gagawin niyo, tatay?
Wala, tatalian ko yung bubong na yun, baka bumagyo. Eh, madala ang yero.
Di tatalian pa, wala na namang bagyo, nakaalis na.
Ala, magaling yung may tali at mm, hirap eh, pagka umulan at malo lumakas. Tulungan mo ako.
Wala, kayo na lang, kaya-kaya nyo na ninyo yan.
Ano ba kanya may ang ginagawa mong iyan?
Ah, magtatali na rin, bubong at baka bumagyo eh, mahirap pang walang tali.
Bakit di ka magpatulong kay Noel?
Ala, kanina pa nga nagpapatulong eh, hindi naman ayaw naman.
Kainaman na eh, yung taong iyan. Noel ba hindi mo malaan tinutulungan doon na yung uma? Pagtali ng bubong, narong hirap na hirap na eh, hindi makaabot.
Wala naman, pati naman sa pagtatali ng bubong eh, kailangan pa pagtulungan.
Aba, ay alam nga naman hindi mo ka tumulong. Alam mo naman laya tayo na may kakain. Hindi ka na mapakinaban ng gusto. Oh. Oo, bakit naman yan itatali mo pa?
Ala, magaling yung may tali at mm, sigurado baka tumalsik.
Ala, hindi na madadala yun ng hangin. Kita mo tayo may kasama pabigat sa bahay.
Ala, magaling yung
Tek Na Yan.